Ang ligat po. Ah, ah. Ah. Oh. Sabi nga nila, pag naapakan mo daw po, hindi ka makakaalis. Iba naman yung ano. Sa sobrang ligat daw. Ay po, oh. Hindi na po lalaki. Kung tawagin po yung mamiso. <laughs> Pampalengke po. Kasarapan ng laki. Sabi nga po nila, pangaraw-ngaraw. <laughs> Iba na po ang kulay ng isa eh. Oh.
Ito laro oh. Medyo hilawin pa rin naman.
Hinugin na.
Oo, hilain.
Kuya Anthony, meron din eh oh.
Ay pala utol oh.
Nasaan?
Aray utol.
Sige, pandagdag natin.
Iba na ang kulay ay.
Ha?
Iba na aray. Iba na ang kulay. Ba.
Pambalul-balul. Utol.
Aray oh.
Pambalul-balul.
Hindi na matigas ang bat-balat.
Puti, patay na. Naipa maliit eh. Pwede pa sa pang isang linggo po. Maliit pa. Puti, patay. Ah, eh nagkakahinog na.
Si si silay, basilay.
Oo, nagkakaano na po. Sabi nga nila puwit mao. Pero ito ang mas maganda po sa Red Lady pag po ganito.
Matamis.
Mahaba, mas matamis po kaysa sa bilog. Kaya ganito ang tinitira ko. Eh kaya lang eh may natitira pa rin pong bilog, hindi maiwasan. Pero po yung sinaunang binhi ng Red Lady, dati ay puro ganito. Ay ngayon po nalalaho ka na rin ng ano, mga bilog. Yung sadya daw pong gayon. Ayan oh, kalimitan po ay haba.
Ito na rin pa, laki oh.
Oo, ari utol, utol, dalawa oh.
Palaki na rin.
Ah, mga kaisan, kalabasa po.
Aray ba'y, utol paano?
Pagkatapos po ng upo.
Utol paano aray?
Ha? Yan, dalawa utol.
Ito ba'y pinipilas lang?
Oo. Ay po mga kaisan oh.
Ito siya nga ano.
Yan. Ito po oh. Ah.
Pagkaganda bero. Pagkabigat.
Mm.
Ah, ganun lang.
Mm.
Oh. Tol. Aray utol, pagkalaki-laki ang dali ko.
Nasaan?
Aray. Ang tama. Ito nasa baba na oh. Wala siyo bang, na, na, ah, pagkalaki na rin ba? Ayan oh. Tama-tama yung dilaw utol ba? Ano? Oh.
Dito sa kabilang ano utol. May kasunod na uli ito.
Ito.
Yung kalabasa uli.
Ito.
Ito po una po ay upo. Kasunod po ay kalabasa.
Kunin ko lang din
Yan mga kainsan. Ah, hindi kinaya ng balag. Eh eh. Yan. Ito po ay pinag ano, pinag-upuhan natin. Ay ang pinsunod ko po ay kabang kalabasa. Hmm. Hindi naman po kinaya ng balag. Hmm. Meron pa dyan.
Yan. Kukunin natin na yung mga magugulang na talaga ito eh. Ngayon po. Mm, no.
Are ba magulang na kuya?
Sobrang bigat naman ano.
Kuya.
Hmm?
Are oh.
Sobrang dami. Ay, ari utol, oh.
Kuya. Pentere.
Ha?
Pentere.
Meron pa diyan?
Ito ba kuya?
Yan, pwede na yan. Ah. Oh, ano yung pagkadami. Ang laki. Yung nasa baba, ayun pa. Ayun po, ito, ito laki oh. Hindi kinaya ng balag ay.
Di ba?
Dapat, aba, pakalalaki ng kawayan na din eh, hindi kaya. Hindi kinaya ng balag. Ito, ito, oh, tol. Ito. Ito eh. Ah. Ay, ito eh. Ah. Yan. Hmm. Gumu gumuho. Hindi ho kinaya ng balag. Kaya po yung iba binabawasan ko. Pwede pong hindi pa yan putihin yung iba. Pero pwede na po. Kaya lang eh. Ang problema nga po, hindi kinakaya ng balag.
Kaya ano na rin, aabanti ko na rin.
Oo.
Ko na rin. Ito rin.
Oh.
Ko na.
Oo. Kailangan pong bawasan na. Talaga nang guguhuan na po. Ah, mga kaisan, kasama din po natin si Eli. Ah, si Buko man pala. <laughs> Ano to eh?
Ari utol, laki oh.
Yan po hindi natin nakakasama at may pasok. Ngayon po inasama pag Sabado at Linggo siya.
Medyo po kuya.
Yan pa pala utoy. Oh.
Pero hindi pa rin abuhin na eh.
Hindi pa utol.
Ano?
Ay sa utol yan. Hindi pa. Ano pala tadtad din ang ilalim utol ay.
Ang dami niya.
fifty-four. Ah, ano nga.
Are ba kuya?
Hindi pa utol yan, hindi pa.
Hindi pa masyado ito yan. Hindi kinaya ng ano.
Hindi kaya ng balag. Kailangan bawasan.
Ay, yung malaking malaki.
Tulo.
Ay, isa pa yan.
Hindi pa. Ah, hindi kaya. Ta.
Sige.
Sa isang linggo, lahat na yan.
Tumong katawan.
Mm. Gawa ng ano po, nagbawas laang po kami. Gawa ng ma ano po, napupugto po ang balag.
Pagkabigat ito.
Aba, ang bigat nga laang nito. Diyos ko po. Warki, may kabala, may kalabasa pa din ito. Ah, mga kaisan, naghahawan rin po kami ng uh, puno ng saging po. Yan, hawa na. Mga kaisan, kami nagdagat kahapon. Ay, napuyat. <laughs> Nakasakay. Ay, alas siyete trenta na. Ayun, sinautol po. Ito eh. Mumotor. Magmumotor po kami, gagas cutter ako. Ay, maya-maya naman po ay magdadagat uli kami gabi. Nakakalibang. Hmm, naay po si kabest friend, pupuntahan ko. Nag-natanim po sila. Yun, ah, ayun. Butit ayun, nandun yung tikling, ayun oh. Kalaw kalawang pala yung ano. Yung na itlog, meron pa rin din eh, oh. May tinatutok yan ng mga aso. Ayan oh. Kalawang po yung lumipad, ayan oh. Ay, wala, dito, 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 dali. Matutok yan ng mga aso, ubos yan. Toy! Oh! Nabunot ka ba?
Oo. Tatanim mo na pala ay.
Abay, ako nagmumotor pa ah.
Ha?
Nagmumotor pa ako.
Ay, yan.
Yan, mga kaisan, ito yung sabi ko sa inyo, bali ito yung itatanim ko. Galing po kay nakakabis pa rin. Ha?
Dali ka akong sasabihin sa iyo.
Ano yun?
Ako may problema ay.
Ano yun?
Ay, dali ka. <laughs> Wala ka kay Sad.
Ano problema mo?
Dali ka. <laughs> Ako kayo matutulungan mo.
Abay, bagi pagpapagandang lalaki, kayang-kaya kitang tulungan. <laughs>
Ako meron mong problema ay.
Ano yun?
Ako nakahinayang din eh.
Bakit?
Aba, ay ako kayo matutulungan mo.
Abay,
<laughs>
ang may itulong, ano ito eh?
Oo. Abay, am i-dispose na eh. Kailangan ko'y kukuha na rin.
Ay, oo, ari na nga ako kuhanin ko.
<laughs> Ay, dadalhin mo na ka.
Oo.
Ah, ayun na, yun na ang problema namin.
Ah, si Utoy pala, oh.
Oo.
Utoy.
Ibig sabihin, may oo, hoy.
Ah, si inaanak pala rin. Ay, dito eh.
May
<laughs> Binata na eh. Eh, pati natanim na ito na pala.
Binata na yan.
Ikaw natanim na rin.
Oo.
Oo.
Ah, natanim na.
Hoy, ibig ko sabihin ko, Anthony Arbalay, babalaman na rin ba ito?
Oo.
Hindi, taga Girojo ko lang, abay. Problema pa namin paglilinis na rin, ah.
Ay, siya nga.
<laughs> O, pala matuto.
Hanggang doon, hanggang sa kaya ka ito eh.
Ha?
Baka yan.
Ah, di iyon na lahat.
Simula din eh.
Aba.
Parang.
Tatapusin na namin na rin, ay.
Baka ari, titi, gusto namin matapos agad rin motorin ay.
Ngayon, na mapalipat.
Oo.
Baka din eh makakuha pa kami ng mga hanggang dito sa tapat na.
Ang tanim namin ay singko.
Ano bang, ay, daabot lang, oo.
Ayos lang kaya, singko.
Abot pa yun.
Basta rin wag lang papakatihan, ah. Malapit naman sa patubig, ah.
Ay, oo.
Hindi, wala nang pinapagkati yan.
Ah, bakit palat kain sa yung problema namin ay masusolusyonan mo na, ano?
Ayun, nakausap ko si Kuya Aldin, saka si Tiyo.
<laughs> Oo, ay, ay, sa mga...
Ayos na rin.
<laughs>
Hanggang saan kaya ang hanggang saan kaya ang akin tamnat, mumotorin ko na.
Ah? Ay, kung hanggang sa
<laughs> Ano kaya?
Baka yan eh, sak.
yung lahat, lahat na natatanawan mo, kainsan.
Lumod kaya, lumod.
Baka sumakto pa yan dun. Tingin.
Ay, pero malaki pa matatamnan na rin.
Kaya nga.
Oo.
Baka sagtag yan lahat yan. Sa amin yan.
Mauwi tanim.
Baka nga yung dalawang iras din sobra pa din ay.
Mag maganda itanim daw.
Maganda itanim.
Maganda, oo.
Ah. Ako.
Ako tumulong din eh, at aba ay kahit bigla lang ako dumating.
Ay, siya nga.
O ay kailan mapapadala rin ngayon pag ako'y pag ibig sabihin kwatro ibubunot.
Singko ang tanim ko, singko. Oo.
Abi abot pag ako'y may pagkakataon ay dito naman tayo papanagpuli.
Yeah, pwede ah.
Abay, lilinisin namin yan na o ay di kaysa masama na diyan.
Ay, siya nga. Sa bagay ano. Ay, di yun ay ano.
Ha?
Baka ang linis pati nito yung mga si city pa.
Abay, di hindi. Kung ano nga itatanggalin lang ay.
Ay, oo. Ay, ah, na ay, mumotor namin pa saglit lang ari.
Awan ko lang kung anong palain pala ito. Anong palain ba ito?
R C eighteen.
Para ko.
Yun.
R C eighteen utoy.
R C eighteen.
Oo. Ay, yung akin ay ano eh. Kulog sabay kidlat ay kinabukasan may tanim.
Oo. Ay, ito pala, dibo ano?
Oo.
R C eighteen na. <laughs>
Dibo ang, ang binhi mo ba? Dibo?
Dibo.
Ay, yung mga kahangga ko ngayon wala pa ay oh.
Siya nga.
Wala yata ang balak.
Ay, hindi magtutubigan.
Wala pa ba? Ha?
Ah, ba't walang tubig?
Abay, kati na.
Ulan pa, ano? Ay, pero isang sulsubla naman yan. Ay, baka hindi rin. May tubig doon sa kabila. Sa pailog.
Pagkalaki ng tubig doon natapon.
Oo na.
Wala na. Hindi naabot.
Hindi na abot.
Okay, dumalo kanina.
Pero yun, umulan lang ng kaunti ay.
Oo. Ako Alduin na rin. Yan, sige panganay po. Ha?
Baka pagkatapos ng basta yun, sasabugan lang yun. Baka mga kalahati na lang tiras.
Aba. Sobra-sobra naman ari.
Ah, sobra sa iyo.
Oo.
Adi ayos lang. Sabi ko nga may malilinis. Ay siya nga.
Ay, pero ayos lang.
Aba di oo.
Aba.
Ilan? Baka may mga eighteen.
Aba.
Tiras, so.
<laughs> Ay, kahit tamna na rin lahat.
Halimbawa, makuha pa isa. Isa, dalawa, tatlo.
Ay, lumod. Hindi, tatamnan ko lang naman kuya rin ludlud. Ari ba kuya daan ng tubig?
Oo. Isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat. Yung kahabaan.
Ah, ay, anong dami ano.
Ay, di ayos lang.
Ay, kami na ando na. Baka naman Kuya Aldwin hanggang din kami hanggang hapon.
Ayo.
Ay, di bukas ay ari.
Ay, yung akanyain na ay, ah, oh.
Ay, ay di rin na kuya din ang itanim mo.
Hahatid ko lang ang
O yun ah.
Ayun, naroon, meron pa ako doon.
Hindi, meron sana
Ah.
Hilapin.
para pag ano tayo.
Basta ko din pag sumubra.
Ibibigay uli sa iba natin.
Ay siya nga. Hahanap ako tuloy kabispre ng ano. Kukuha din at sayang naman.
Ayo, kaya nga sabi ko sa iyo, yung problema namin, yung problema namin, kung kaya mong gampanan, ay kaya naman pala.
Ay susolusyonan ko aray.
<laughs>
Ami agi naman. Makukuha, makukuha.
Dini sa katabi, ipagtatanong din.
Oo ah.
Oo. Otoy, din na ah.
Ay hala, sige, dali.
At tatrabaho naman din eh.
Hala.
Oo.
Ay baka ako'y...
Ayos ah. Bakit tayo dito tuloy nagpakita? Oh.
Kaya nga, tanaw kita ay sabi ko si kabispre yung kayang iyon.
<laughs> Tapos kamay na dito pala sa kaya.
Kami muna eh. Oo, kami muna magmumotor din eh. Takwal din.
Ay hala, sige.
Hala, hala.
Oy, salamat ulit din eh, Otoy.
Oo, hala, hala, sige, sige.
Oo. Pagbalik mo, Otoy, may tanim na rin.
Oo, pag ako'y makakapasyal dito sa pagbago ka tumanay.
Oo, kwatro.
Ay hala, dali.
Oo.
Ganito ka rin sa gabi. Sa gabi. Sa gabi. Wala na.
Magpiprito lang po kami ng kamote. Ito'y malaman pa. Mm. Mhm, kaisan. Pamprito po. Merindahin po namin. May garin po mga merinda. Mm. Ari po. Ah, ay malaki pa rin pala. Mm-hmm. Atin pong uh, mm. Piprito po natin. Mm. Putol pa. Gagawa po tayo ng merinda. Ah, pwede pa. Ah. Mm. Ah, ay sarap. Mm. Kamote po. Mm. Yeah.
May merienda naman po kaming tinapay at saka pansit. Kaya lang eh, mas masarap po yung gana rin. Mas ma, ano po ba? Mas gusto pa yung gana rin merienda. Kaya pag may pagkakataon, tugsok ng tugsok. Ah. Pag may dalawang gana rin kalaki po ay, kaya naman na po yung merienda. Hmm. Ah, mga kaisan, nyari na. Itak na lang po at wala kami po yung mga kuboy naman. Pasintabi po ha. Hihingi po ako ng pasensya. Dalawa mga kaisan, nanggawa ng D I Y na panigsal ng hipon. Sasama daw. Yun. Nakuha po ng kawayan. Ay sabi ko isa, mamaya. Ay kala, ang, ang langit ba naman ay paipod-ipod ang ula, ang ano, itim. Ang kapal po ng dagimay oh. Ay sana wag umulan. Ah, ah. Uy. Yan yung ating pang pansindot. Ay dala nila yung ating itak. Ayun, ayos na po ari. Muntik na po masunog. Mga kuboy naman. Bigla ang uh, order po. May order po ulit sa atin ngayong uh, dahon. Maigi din po namin uh, pang-upa kay Utoy po at saka pang ano po. Pang pambili po ng gatong. Labasaw na ho are. Are kanina mga kaisan. Tinira natin kaninang maga. Ngayon po ay sina Utoy na nagmomotor yun. Si Miko po, nakahuli sila ng <laughs> isda. Hito. Aray. Ah, balik inihaw. Parang mga kaisang ginat ang ayap. Ano? Ay, hindi, gaganda pa yan. Pasasadahan pa yan ng gulong. Papasadahan pa po yan. Papasadahan pa. Pang ano po yan, sa restaurant po. Ay maigi rin. Maigi rin pang gastos po. Hmm, yan. Susungkitin mo laang naman ah. Yeah. Pag nabaluit mo ng isa ay. Yun, mga saging damo. Ari, maganda po't saging na saba. Ari, hindi ko pa nakukuhanan. Yung kabakay nakuhanan ko na. Tatatlong restaurant pa naman ang ating ano, na aanuhan po. Nasusulitan. Pero yung iba po ay hindi ko pa po mabibigyan pag mga ano, malayuan po. Dito po muna ito sa kalakalapit.
Ito pong mga saging ang ito mga kainsan. Ito po tanim ko nung ako binata pa. Iba pa po yung area ni tatay. Kaya dito po ako nangunguha sa atin po. Binata pa. Tagal ng panahon ito. Ito may mga kinsihang taon na, hihigit pa. Hapit po. Ay minsan po ay na-order ay mga Maynilain ay hindi ko naman po malayo masyado. Mapera kakaunin po. Yan. Mga paikot-ikot lang dito. Yan may kusa natubo po ah. Kaya yung atin atin mga ngayon, palit tayo sa mga ano. Yung po bang hindi na masyadong ma-maintenance. Kagaya ng lain. Yan. Doon na lang po tayo sa mga low maintenance. May mga gulay pa rin naman tayo. Pero, ari kasi ano nga mga kaisan. Kusa na silang tutubo po ba. Pero wag mo kakasagadin. Baka naman po magtampo ang uh, dahon. Hmm. Tuwing makalwa po, mga singkwenta dahon. Yeah. Ay bagay pang gastos laang po araw-araw ay kuhang-kuha na. Sa dahon laang. Buhay na. Pag, pero pag wala na po dito, sagad na sagad po. Napasok po ako ng gubat. Ay, natanggal na. Mas sa uh, gubat po ay ano, natanggal pa. Ay, malaki po pala ang kitaan. Wala ka pang puhunan. Wala pang puhunan. Dala po nito sa Lucena mga kaisan. Bibiyahe po natin mamayang hapon.
Dati naman ito mga kainsan, itinatapalaang namin po sa dapog. Sa dapog po. Ito naman po yung ano, sa mga followers din po natin, order ay lagay nyo sa sako. Kailangan po yung nakabilo ng maganda. Kaya iuyon po ninyo para hindi masyadong magulo. Inyong iaayon. Yan. Paikot ng paikot laang. Eh, ano? Nagyayaya po si Dakambal. Baka po magdagat kami. Ito, ipasaka na ba? Ah, mga kaisan. Ito, maraming uh, salamat po sa inyong pagsama. Ay, pauwi na po.